Kadiskarte, magandang umaga, Kadiskarte.
Magandang umaga.
Yes. Dito kami na kayo, naka-EP, Kadiskarte Vlog. Yan, si Kadiskarteng Tulits. Ganun rin, oh, naka-EP. Yan. Eh kasi pupunta kami ngayon sa ano, Tacloban Pier.
Pier.
Eh kasi kahapon, pumunta kami doon kahapon ni Kadiskarteng Messi sa ano, sa pier. Nag-asikaso pala ng mga papeles. Kaya ngayon, pupunta na naman, pick up na yung mga materyales. Ayun. Medyo kahapon natagalan tayo eh, kasi ano, kasi bago sila doon. Yung global na kasi ang humahawak sa ano, hindi na yung ano, lipsy. Ayun, medyo marami silang mga adjustment pa doon eh, kasi bago pa sila. Medyo yung mga estimate nila masyadong malaki. Malaki masyado kasi ang pag-estimate nila umaabot ng 11,000. Ang laki. <laughs> Mas malaki pa sa barko binabayaran. 750 lang yun sa barko at saka yun sa ano 11,000, kaya pinasukat ko uli eh, kasi sinusukat nila. Bago pa kasi yung mga tauhan nila, medyo nanibago pa. Okay naman na ano lang, mga 500 plus lang babayaran. Okay na, okay na yan. Medyo na ano lang kahapon, natagalan tayo. Ayun mga kadiskarte, samahan nyo kami doon. Pupunta kami sa ano, Perna. Okay, let's go mga kadiskarte. Basta yung sa bodega. Yung cameraman natin si Kadiskarte Tolits. Masyadong mainit ngayon, mainit mga kadiskarte. Walang kano. Walang senyales na umuulan.
Aray, mainit.
Init. Hinto muna tayo dito eh, kasi kuha tayo ng ano, pang diesel. Kadiskarte ulit, kunin na muna yung pang diesel natin doon. Yan, bumababa sa ulit. Kulang yung diesel natin mga kadiskarte. Kaya pupunta muna sa store. Okay. Ay, shoutout ka pala sa ano, Palarao Enterprises. Ayun. Ayun mga kadiskarte, Palarao Enterprises, shoutout. Yung store namin. Okay na. Ito, papuntang Tacloban. Ayun, buti hindi tayo nakapunta ng ferry kasi nakalimutan pala mga kadiskarte yung ano, yung mga papers natin, bill of lading. <laughs> Hindi natin ma-pick up yung materials doon pag ano wala yun. Ayun, buti na lang naalala ni Mrs.
Iba na talaga, may edad. Medyo ano na siya. Malilimutin na makadiskarte. Ayan, nandito na. Dala ni Kadiskarteng Tolits yung ano, mga papers. Yun. Okay na lang hindi tayo nakapunta pa doon sa ano, sa pier.
Ate, dito tayo sa ano? Sa gate ng ano, Port of Tacloban. Okay, papasok tayo, mga kadiskarte. Busina tayo, busina tayo para mapansin tayo. Yung guard natin na ito. Good morning! Good morning. Pick up kami ng materyales. Ha? Oh, bawal yung loob na ito. Oh, yung loob na. Okay, kadiskarte, dito na kami, kadiskarte. Karga na yung materyales namin. Ito yung material namin. Okay, tulungan ko yung mga kadiskarte yung kumakarga dito. Okay, karga namin. Ayun, kadiskarte. Ating ano, dito, dito ada. Doon. Bali, 11. Ah, nabayaran mo? Magkano? Ha? 24? Oo. Ito, yung isa tulits. Okay, ano. Talaga di, bigay mo sa kanya. O, te, dito na siya yung tulits. Binayaran yung gate pass, mga kadiskarte. Ay, ay. Ito yung pang ano. Tips, dandahan lang, dandahan lang.
Ayun, ito na. Dito lang na, doon ulit. Doon, lalabas naman na, mahirap dyan. Pagdaan. Labas mo na, labas. Ito kadiskarte, nakalagay dito 12 bundles of roll up materials. Tapos 1 sack na spring. 12 bundles. Bilangin natin mga kadiskarte. 1, 2, silalim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayos, sakto mga kadiskarte. Isang sako, kinuha na ni kadiskarte ulit doon. Ito kami nasa pier. Sa buong pwersa ng Kadiskarteng Vlog, kami nagpapasalamat sa inyo pagsubaybay sa mga videos namin. Kadiskarteng Tulits.
Bye-bye.
Kadiskarteng Natnat, nagpasalamat sa inyo. Don't forget to subscribe to our YouTube channel and like and share. And click the notification bell for updated mga kadiskarte sa mga videos namin. Okay, thank you so much. Bye-bye.